<laughs> Hi guys, yan. So happy graduation sa mga graduates today and mga graduate and gumraduate itong nakaraan, no? So yung ating topic today is yung uh, nagiging issue siya, yung money garland, yan, na sinasabit daw sa mga bagong graduates or gagraduate or gumraduate, ano. So meron siyang mga, kumbaga, disadvantage or yung mga ayaw ng mga tao, kaya wag na daw magsabit ng money garland, no? Pero ito, tingnan lang natin saglit. Meron bang advantage and disadvantage yung pagsasabit ng parents or guardian or loved ones or kaibigan ng money garland, ano, sa mga gumagraduate natin, ng mga tropa pips, mga kaibigan, kapamilya, no? So tingnan natin. Siguro tingnan natin is yung um, advantages muna. Ayan. So ano bang advantages ng uh, money garland na yan? So syempre, ayan, nakalagay rito, no, simbolo siya ng achievement and success, no? So syempre, kumbaga gusto mong uh, yung tao na kakilala mo or close mo talaga or loved one mo nga, eh talagang iparamdam sa kanya na siya ay uh, sa, uh, nag-succeed <laughs> sa kanyang pinag-aralan, na yung graduation or pag-graduate niya ay talagang big deal. Pwede naman, ano, sabitan mo ng uh, money garland. Pero yun nga, syempre, parang mamaya pag-uusapan natin ano bang pwedeng disadvantage niyan. Number two is yan, uh, advantage niyan, syempre, practical gift, no? Kasi ang cash, alam naman natin, uh, isa sa mga practical na ibigay sa mga bagong graduate, no? Para yung gumagraduate or gagraduate na binigyan mo ng pera, sila na lang yung gumastos, <laughs> 'di ba, ng uh, kung ano yung gusto nilang bilhin or makuha. Ayan. So, number three is cultural tradition. So, baka sa area uh, ninyo or sa school nyo, talagang tradisyon yan. May mga pasabit, di ba? Money garland and all. Parang bling-bling mo na yan. So, nasa sa inyo or nasa kultura ng inyong school, ano? And uh, pang-apat, syempre, advantage na rin siguro to, is uh, encouragement, di ba? Or uh, pag-encourage ng generosity. So, kapag ka nagsasabit ka ng money garland, parang sabi raw, ina-encourage mo rin yung iba na, alam mo yung magsabit din ng money garland doon sa kanilang mga uh, kasamang gumagraduate din. Punta tayo doon sa nagiging issue or sabihin natin disadvantage sa pagsasabit nito, no? So number one, ito na, economic pressure. Ayan, so dahil nagsabit ka ng money garland or nakakita ka na nagsabit ng money garland doon sa uh, isang gumagraduate. So, kung ikaw yung parent or guardian, possible kasing maisip mo, Uh, lalo na kung wala ka naman talagang, alam mo yung, hindi, hindi kayang sumabay sa malakihang sabit na gano'n, no? Mga, alam mo yung parang one thousand, one thousand, puro one thousand na talagang nakakwinta. So, minsan parang down na siya na one thousand, ano? Although, pwedeng maganda kasi yung intention. Pwede namang maganda yung intention nung nagbigay. Yun nga lang, hindi pa rin kasi maiiwasan yung Siyempre, nandyan yung pwedeng mainggit, di ba? Parang mapaisip na, ah, ba't kami parang sobrang challenge, sobrang daming uh, financial problem, tapos parang hindi ko kaya magsabit dun sa gagraduate kong kasama. Or kung ikaw naman yung gumagraduate, tapos nakakita ka ng graduate na sinasabitan ng money garland, pwedeng mapaisip ka na parang, ah, buti pa sila ganyan. So, nawawala yung parang sense ng graduation na graduation in itself, accomplishment na yun eh. Diba? Doon pa lang, parang nag-graduate ka, may diploma ka, doon pa lang dapat happy na. Pero dahil nga nagkakameron patuloy ng comparison, parang nasisira, diba, yung essence ng pagiging uh, uh, sumisimbolo ng pag-succeed mo <laughs> sa pag-graduate mo. No? So, ito rin, potential guys for materialism. So, yeah, that's good. Okay, sabitan mo, money garland. Pero parang uh, yung mga susunod tuloy na mga, ano ba, parang let's say, gagraduate pa lang, parang pwede mag-expect tuloy sila. Ah, ganun pala yung tradition dito eh. Diba? Sinasabitan ng money garland. <laughs> So, ngayon parang nagiging cause tuloy siya ng pagiging masyado nating uh, mati- uh, pagiging materialistic, ika nga. Nandyan yung unequal expectation. Although, related na naman din to sa mga ibang pinagkwentuhan natin. Pero ikaw ba, ano tingin mo disadvantage nito na kapag ka may money garland, ano yung possible epekto nito, no, sa sa iyo or sa ibang taong kakilala mo or gagraduate pa lang or dun sa mga parents, guardian na nagkukumahog sa buhay, 'di ba, para kumita ng pera, 'di ba, talagang ang daming bayarin, daming bills. Tapos makakakita ng ganyan na nagsasabit ng limpak-limpak na money garland, ano. Eto guys, <laughs> nako, disadvantage, security risk. Okay, sinabitan. Lilibuhin ang dami. Eh meron palang, <laughs> di ba, sa kanto may hold-upper pala. Di ba? Or may magnanakaw pala, ito mapera pala to eh. Okay, sige. Eh sinundan sa bahay, whatsoever, ganyan. So guys, isipin din natin, oo, oh, maganda intention natin or maganda intention mo, nagsabit ka ng money garland sa kakilala mo. Or ikaw sinabitan, tuwan-tuwa ka rin siya. Okay yan, okay naman yan, no. Uh, graduation is worth celebra- uh, celebrating pa rin talaga. Yun nga lang, hindi mo kasi makokontrol yung inisip ng ibang tao. And kung masamang tao yung nakakita <laughs> ng money garland mo, di bale nga sana kung pera lang yung, let's say, makuha sa'yo. Pero wag naman, di ba? Pero what if yung security mo talaga, di ba? Yung uh, kaligtasan mo, <laughs> kapahamakan mo ngayon yung nakasalalay. Uh, comment na lang kung may naisip ka pa na ibang pwedeng negative uh, na impact nitong money garland. And eto guys naman yung isang, uh, pakita ko na lang din sa inyo, yung na, may, hindi naman nagva-viral ba? Mas siguro viral na rin, ano? Yung sa graduation, parang pagkakuha ng diploma, sumasayaw yung mga graduates, yan. So, yung parang may TikTok, ano talaga. <laughs> TikTok, naging TikTok show yung graduation rites, ano. And ito, mayroong isang school na parang nagva-viral siya. Um, yun yung mga graduates, pagkakuha yata ng diploma, sumasayaw, no. And uh, tignan natin, ano bang, bakit ba ayaw ng ibang tao to? And may mga iba na okay naman to. So, bakit kaya pinayagan din ng school? Malamang sa tingin naman nila parang okay lang naman kasi celebration eh, no? So, yung advantage nito na pwedeng makita natin is, uh, number one, expression of joy. So, syempre, pagsasayaw yan, eh, nakagraduate ka, di ba? I-record mo, i-celebrate mo, i-capture mo yung moment by doing a video, post mo sa TikTok, sure, okay lang din naman, <laughs> ano? Ayan, memorable experience kasi minsan ka na nga lang gumraduate, eh di syempre, alam mo yun, gawin mo na daw memorable, no? So, ayan. Pangatlo is, again, cultural celebration. Baka nasa kultura ng, uh, culture ng school, kultura ng lugar nyo, ganyan, masayahin talaga kayo, nagti-TikTok ng lahat ng mga moments, good naman yan, ano? So, number four, entertainment. Ayan, so kung medyo vloggerist talaga yung kaklase mo or ikaw, diba? Eh, gusto mo i-capture yung moment na yun, diba? Sabayan ng dance moves, yung pag-akyat mo ng stage, pagkuha ng diploma, medal, dami mong sabit, money garland, dagdag mo na. Why not? Why not? Pwede rin naman siguro, no? And uh, it encourages individuality. Ikaw yan, ano bang pakialam mo sa akin, <laughs> ganyan, et cetera, et cetera. Minsan yung mindset natin na, uh, ano ba? Parang nagiging selfish ba yung ganung mindset na parang uh, yung policy or sabi nga solemnity daw ng graduation, irespeto natin. So, tingin mo, ano masasabi mo rito? Ito yung disadvantage kasi guys. Number one, yun nga, loss of solemnity. So, graduation ceremonies are traditionally soli- uh, solemn events meant to honor academic achievements. Diba? So, ayan, pag-akyat ng stage. And imagine guys, yung mga ini-invite dito is talaga mga professional people, mga, uh, ano tawag dito, mga dekalibre, <laughs> ika nga, no? Na ganyan, na ini-invite to speak and to attend graduation. Tapos biglang, di ba parang, ang comment na iba, parang circus ba yan? <laughs> Ganyan. So, uh, ikaw, ano masasabi mo sa mga ganitong pakulo, no? Distraction, di ba? So, sa halip na yun nga, mapayapa yung graduation. So, hindi na tuloy makafocus, ano? Lahat tuloy nung nag-aabot ng diploma or even yung uh, attendees, nag-iingay, kagulo na rin. Hindi na narinig yung pangalan ng tinatawag, di ba? Potential for inappropriateness. May batas ba? I think, may batas daw yata ba? Parang ganun? Regarding sa graduation. So, parang pwedeng ma-penalty ba? Eh, hindi ko sure. Hindi ko sure. Yung estudyante ba or school or whatsoever. Anong tingin mo? Hindi ko alam yung batas eh. Comment mo na lang ano yung alam mo dyan regarding sa graduation ang dapat talagang gawin. Unequal uh, participation. Ayan. So, not all students may feel comfortable dancing. So, parang na-pressure na yung iba. <laughs> Ba't sila sumasayaw? So, tuloy, tuloy yung aakyat. Kukuha lang naman sana siya ng diploma. Napasayaw. Well, memorable moment para sa kanya. Diba? Minsan lang, ika nga. Pero alam mo yun, parang sa halip na dito lang ako para gumraduate eh, no? Nag-viral pa nga, nabash pa nga, et cetera. Whatsoever. Nadamay pa nga sa, ano ba, circus ba talaga? I don't know, no? So, yeah. Number five, extended ceremony time. Gutom na yung mga uma-attend. Gusto nang kumain, Chicken Joy, <laughs> di ba? McDo, burger, whatsoever. Gusto nang kainin. Um, tumagal. Eh, yung TikTok music ba naman? Ano ba? ten seconds, thirty <laughs> seconds. No? Rumarampa na. Ano, masama yan, natadyakan mo pa yung nag-M C, ano, yung uh, nagtatawag ng pangalan. No, ayan. So, baka mapasigaw yan para si Alden sa pag-announce ng apelyido. No? Comment nga! Tingnan natin. Ano masasabi mo? Guys, maraming salamat. Chunshun T V. Pag-usapan natin mga issue kung ano-ano.
Let's go. <laughs>